Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa umagang ito, bilang paghahanda natin sa ating pagdulog sa mga bahay panambahan, tayo ay mapapaalalahanan sa isang napakagandang paksa patungkol sa pasasalamat, gratitude. Alam mo kaibigan, sa ating pagsamba sa araw na ito, sa araw ng panambahan, yaan ay isa sa dapat nating huwag kalilimutang banggitin sa ating Panginoon, yung mga katagang salamat po, Panginoon. Titignan natin kung ang Diyos ba ay umaasa na ang kanyang mga nilikha ay magpasalamat. Titignan natin ang isang maikling paalala sa aklat ni Lucas. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, kami po ay dudulog sa inyong banal na salita bilang paghahanda po sa aming pagharap sa inyo sa araw ng panambahan. Naway wala po kayong makitang hadlang upang ang aming pong pagsamba ay inyong tanggapin. At ngayon pa lamang, humihingi na kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Nais namin, Panginoong Diyos, na Ikaw ay papurihan, tanggapin mo ang aming pagsamba. Ang lahat ng ito ay aming pong pinagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Gratitude, ito ang tema natin sa umagang ito at nabanggit ko nga po kanina sa ating pagdulog sa araw ng panambahan, huwag nating kalilimutan ang katagang maraming salamat po, Panginoon. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Lucas, in the book of Luke. Garalan natin ang kabanata 17, mga talata 11 hanggang talata 20. At ito ay patungkol sa cleansing of the lepers. At dito makikita natin kung tulad ng aking katanungan, ang Diyos ba ay umaasa na ang kanyang mga nilikha ay magpasalamat. Pagtutuunan natin ng pansin ang isang talata lamang. At ito ay ang talata 18. Luke 17, sa aklat ng Lucas, Kabanata 17, ganito ang ating mababasa sa talata 18. Bakit hindi bumalik ang iba upang magpuri sa Diyos maliban sa taong ito na hindi Hudyo? Alam mo kaibigan, ang konteksto nitong pinag-aaralan natin dito sa aklat ni Lucas, lalo-lalo na no, yung verses 11 to 20, ito ay patungkol sa cleansing of the lepers. May 10 ketongin na lumapit kay Jesus at tinanong sila ng ating Panginoong Hesukristo kung ano ang nais nilang hilingin sa ating Panginoon, at sila ay humiling ng kagalingan. At alam mo dito, sinabi lamang ng Panginoon, ano? Hindi naman sinabi ng Panginoon na magaling na kayo dahil sa inyong kahilingan. Hindi naman sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na oo, pagagalingin ko kayo. Ngunit ang sinabi lang ng Panginoong Hesukristo, ipakita nyo ang inyong sarili sa mga saserdote. Show yourselves to the priest. Alam mo kasi kaibigan, yung konteksto na pinanggagalingan ng ating Panginoong Hesus, ito ay nasa Lumang Tipan, na noong kanilang kapanahunan sa Lumang Tipan, ang mga maituturing na saserdote, the priest, sila ang magpapahayag. They would be the one to declare whether a person is clean or unclean, especially sa sakit na maituturing nating leprosy. Alam mo kasi yung sakit na ketong, any skin disease is associated with leprosy. Ganoon yung kanilang treatment nun, ano? Ibig sabihin, ganoon yung kanilang pananaw na anuman ang sakit mo sa iyong balat, they would treat that as leprosy. And the priest would either declare the person unclean or clean. At kung ikaw ay after 7 days, ikaw naman ay malinis na, then you can join the camp. Yun yun. Kung hindi naman, Pababalikin ka doon sa lugar na kung saan ang mga kasama mo ay mga kapwa mo na mayroon ding karamdamang ketongin. Nang sinabi ng ating Panginoong Jesus na ipakita ninyo ang inyong sarili sa mga saserdote o sa mga priest, alam mo kaibigan, at the onset ng pagtalima nitong 10 ito, hindi pa nga sila nakakarating doon sa mga saserdote, pinagaling na sila ng ating Panginoon. At alam mo kaibigan, isang napakagandang paalala ito para sa atin. Alam mo, at the moment na sinunod natin ang anumang utos o panuntunan ng Diyos, at the onset na tayo ay tumalima sa utos ng ating Panginoon, yaan na, dyan na nag-uumpisa ang daan ng pagpapala. Ganoon yun, ganoon ang ating Panginoon kung paano siya makitungo sa kanyang mga nilalang. Sa sandaling tumalima tayo, dyan na nag-uumpisa na mararanasan natin ang pagpapala. Eh sila, siguro na sinabi ng Panginoon, go, show yourselves to the priest. Siguro pagtalikod nila, papunta pa lamang sila doon sa kinaroroonan ng mga saserdote, sila ay gumaling na. Ngunit sa konteksto natin, bumalik ang isa. 10 yun eh, no? Yung bumalik, sabi ng ating Panginoon, hindi pa siya Hudyo, no? Pagano, maaring Samaritano siya. Isipin mo na lang, ano? If the Lord Jesus Christ said that, why is it that one only came back? At ito pa ay Samaritano, at maaring pakahulugan ito, eh, the 9 were actually Jews. They did not offer God the thanksgiving, the gratitude that He expected sa kanyang mga pinagaling. Sabi nga rito, no? Bakit hindi bumalik ang iba upang magpuri sa Diyos maliban sa taong ito na hindi Hudyo? One came back because what was done for him was significant. Alam mo, ganyan yan, kaibigan. Doon sa pinagaling ng Panginoon, 10 yun eh. Kaya lang yung bumalik, napakahalaga. Ano? Mahalaga sa kanya yung kanyang pagpapagaling na ginawa ng Panginoon. At alam mo kasi no, sa kanilang konteksto, yung mga may ketong, ano ka eh, separated ka eh, no? Segregated ka from people. At alam mo, ganyan, kumbaga sa ano, isang napakagandang illustration yan, alam mo, kaibigan. Pagka tayo, meron tayong matinding pangangailangan na talagang wala na tayong pag-asang magkaroon ng katuparan yung ating mga pangangailangan, yung ating mga halimbawa, kailangan natin ng kagalingan. At pag tayo ay nakaranas ng kapahingahan at kagalingan, very significant sa atin yan, napakahalaga niyan. At sigurado ako, no, mag-uumapaw yung pasasalamat natin sapagkat ang isang bagay na ito ay makahulugan para sa atin, napakahalaga. Dito, one came back because what was done for him by the Lord Jesus Christ was significant. Napakahalaga nun. At alam mo naman kaibigan, kinakailangan naman talagang tayo ay nagpapasalamat tayo eh. No?
Alam mo kung sa pakikitungo sa tao sa tao, di ba? Nagpapasalamat tayo pag ginawan tayo ng ating kapwa ng kabutihan. Eh di lalo na sa Panginoon. Sa kapwa nga natin, eh, pagka gumawa sila ng kabutihan sa atin, eh, tinuturing nating mahalaga. Di ba? Nagpapasalamat tayo, eh bakit kaibigan? Kung tayo ay nakararanas ng mga pagpapala na pagkakaloob sa atin ng Panginoong Diyos, bakit hindi tayo magpasalamat sa ating Panginoon? Baka nakakalimot tayo na lahat ng bagay ay galing sa ating Panginoon. Maaari, ano? Maaring nakakalimot tayong magpasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng ginagawa niya sa ating buhay, anuman ang ating kailangan o anuman ang ating kalagayan. Alam mo kaibigan, ang dahilan for expressing gratitude, ito ay dahil sa nakaranas siya ng kagalingan. Kumbaga sa ano, nawala yung kanyang burden. Ganoon yun eh, no? The reason why this Samaritan came back, sapagkat nawala yung kabigatang dala-dala niya, dala nung kanyang kapansanan. Tandaan mo kaibigan, dito lamang sa talata na pinag-aaralan natin, only the Lord Jesus Christ, siya lang ang may kapangyarihan, no, upang magpagaling ng tao o ng mga tao. Alam mo, noong kanilang kapanahonan sa Lumang Tipan, only God has or had the power to cleanse the nation. Kaya nga every time na the Lord Jesus Christ would deal with the nation of Israel, yung mga ginagamit niya, yung mga propeta, at ito ay corporately. Di ba? Ganun ang sinasabi natin, corporately. And God deals with the nation corporately as a nation. At alam mo, ganyan din ang ginagawa sa atin ng Panginoon, individually. Whether corporately or individually, nakararanas tayo ng pagpapala sa Panginoon. Marapat lamang na tanawin nating utang na loob. And how do we express our gratitude? Alam mo, kaibigan, no? Yung sa salita na pasasalamat at higit sa lahat, yung pagpapasakop sa kapangyarihan ng Diyos at higit sa lahat, yung pagtalima. Obedience is an expression of gratitude. Doon yun. Yun ang sinasabi natin dito sa ating pinag-aaralan. May tanong ako dito, no, sa isang maikling pag-aaral natin. Ang tanong dito eh, halimbawa, no, nakaranas tayo ng biyaya mula sa Diyos. Ang tanong dito eh, paano tayo tumutugon sa mga biyaya ng Diyos? Lalong-lalo na sa buhay na walang hanggan.
Naaalala pa ba natin pasalamatan ng ating Panginoon sa buhay na walang hanggan ay pinagkaloob niya? Iba-iba kasi ang tugon ng ating mga kapwa. Yung iba'y walang pagpapahalaga sa ginagawa sa kanila ng Diyos. Ngunit ang iba naman ay talagang taimtim na nagpapasalamat. Sana nandito tayo sa ganitong kategory, no? Yung hindi tayo nakakalimot. Alam mo kasi kaibigan, yung being ungrateful, no? Yung ingrato, hindi rin magandang ugali sa atin yan bilang mga nilikha ng Diyos. Sapagkat pagkaganyan ang ginawa natin, no? Wala tayong pagpapahalaga sa pagmamahal ng ating Panginoon. Wala tayong pasasalamat na maipapahayag kung tayo naman talaga ay hindi nagpapahayag ng ating pasasalamat. At yan ay maipapakita natin sa napakaraming kapamaraanan. Sabi nga nung isang writer, ano, sabihin ko lamang po sa wikang Ingles, ano, if you do not know what to thank God for, you have a poor memory. Ulitin ko po yon. If you do not know what to thank God for, you have a poor memory. Alam mo kaibigan, isang napakagandang paalala rito, no? Dito, kitang-kita natin, no? That the Lord Jesus Christ did not view Samaritans more or less than other Gentiles. Ano ang ibig sabihin nun? Pare-pareho ang pakikitungo ng Panginoon sa lahat ng kanyang mga nilalang. Wala siyang, kumbaga sa ano impartial ang ating Panginoon. Kahit man ang kaligtasan, yaan ay inaalok niya. It is the desire of God for people to be saved and to come to the knowledge ng katotohanan. At alam mo kaibigan, dito isang napakagandang paalala at aral para sa atin sa araw ng panambahan. Huwag nating kalilimutan ang mga katagang Panginoon. Maraming salamat po.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po si Pastor Jim Villafuerte ng CBN Asia. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat dahil binigyan mo po kami ng kalayaan bilang mga Pilipino na magsama-sama upang sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kaya naman, O Diyos, kami po ay nananalangin para sa mga simbahan, sambahan, Panginoon, sa buong bansa na ngayon nagkakatipon upang sambahin ka, pasalamatan at patuloy na purihin ang iyong pangalan.
sa aming mga kalagitnaan. Patuloy po naming idinadalangin ang mga simbahang ito. Patuloy mo po silang palakasin, pagkalooban ng mga manggagawa, lalo na po yung nangangailangan at kulang sa mga manggagawa. Hayaan mo, Panginoon, na patuloy kang magtaguyod sa pamamagitan ng mga Bible schools sa buong bansa, ng bagong henerasyon ng mga leaders ng church, mga pastors. At yung mga manggagawa ngayon, yung mga pastors, Lord, dalangin ko po na pasiglahin mo po sila, encourage mo po sila. Alam niyo po yung kanilang mga dinaraanan at dalangin ko po, Panginoon, na maramdaman po nila sa oras na ito ang mahigpit mong yakap at patuloy na ipaalala sa kanila na kailanman hindi mo sila pababayaan at iiwan. Dalangin din po namin, O Diyos, ang kanilang sambahan. Lord, patatagin mo po ang kanilang samahan, hindi lang bilang organisasyon, kung hindi bilang sama-samang mananampalataya na makapagpalakasan at makapagtulungan upang sila ay lumago sa kanilang spiritual na kalagayan at kanilang relasyon sa iyo. Kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, dahil patuloy na nag-uumapaw ang pagnanais ng bawat Pilipino na magsama-sama upang purihin ka. Maraming salamat po, O Diyos, dahil maipagkakatiwala po namin ang mga simbahang ito sa iyo. Naway patuloy po sila lumago at ipahayag ang katapatan ng Diyos, ang kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay, at gayon din po ang kaligtasan na hatid ng Diyos sa bawat isang Pilipino at sa sinumang makaririnig ng mabuting salita. Maraming salamat po at patuloy po namin itataas ang iyong pangalan habang ibinababa po namin ang aming mga sarili sa anumang gawain na meron ang bawat simbahang ito. Kaya ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Sa araw ng panambahan, tayo ay napaalalahanan patungkol sa pasasalamat at ito, kaibigan, ang baunin natin bilang bahagi ng ating pagsamba. Hindi lamang tayo mag-aalay ng mga papuri sa pamamagitan ng awitan, ngunit kinakailangang mamutawi sa ating mga bibig ang mga katagang, Panginoong Diyos, patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan, naway walang maging hadlang sa aking pong pagsamba. And the other statement na kinakailangan natin banggitin, Panginoon, maraming salamat po.
Dakila naming Diyos, maraming salamat po sa inyong paalala. Bahagi po ng aming pananalangin sa umagang ito, gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang mabisa at maipaliwanag nila ng maayos at malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang mga papuri at awitan ng lahat ng nananambahan na lumalapit sa inyo ng taimtim. Ito po ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.